Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired uh, General Villanueva, na meron daw isang former chief P N P receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief P N P? I'm concerned because I am a former chief P N P. Baka mamaya merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako. Wala pong ganun nangyayari.
Kilala mo ba ako?
Ah, nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Never po.
Sigurado ka? Kahit selfie, selfie.
Sigurado po.
May selfie ka sa akin?
Selfie, I think wala po.
Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi mo ako nakita sa isang mall?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Ay, siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief P N P na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So, General uh, Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief P N P na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly uh, monthly payroll from uh, Alice Guo?
Uh, Your Honor, I, I don't have any con- confirmation, but I'm sure you're not the one. I thi- I think so.
Thank you. Thank you if uh, uh, <laughs> I'm not the one. Uh, yun lang, siniguro ko lang. Thank you, uh, General Villanueva. Thank you for that information.